M C at Lassy, umugong ang balitang hindi na babalik sa It's Showtime dahil sa umano'y pamamahiya ni Vice Ganda. Umiikot ngayon sa social media at ilang entertainment forums ang usap-usapang hindi na raw babalik sina M C Muah at Lassy Marquez sa noontime show na It's Showtime. Ayon sa mga spekulasyon, ang umano'y dahilan ng kanilang pamamaalam ay ang madalas na biro at pamamahiya sa kanila ng isa sa mga pangunahing host ng programa, si Vice Ganda. Bagamat walang opisyal na pahayag mula sa kampo nina M C at Lassy, napansin ng ilang netizens na hindi na sila regular na napapanood sa show nitong mga nakaraang linggo, kung kailan aktibo rin sila sa kanilang live shows at comedy bar appearances. May ilan ding fans ang nagbahagi ng clips kung saan tila naasiwa umano ang dalawa sa ilang komento ni Vice on Air. Bagay na nag-ugat umano sa matagal ng on-cam banter na ngayon ay tila nagiging personal. Sa kabila ng mga bali-balita, nananatiling tahimik si Vice Ganda at ang produksyon ng It's Showtime. Hindi rin malinaw kung ito ba ay temporary break lamang ng komedyanteng duo o kung may mas malalim na dahilan sa likod ng kanilang pagkawala. Samantala, maraming netizens ang nagpahayag ng suporta kina M C at Lassy, na kilala bilang mga bihasang komedyante at crowd favorites ng programa. May ilan ding nanawagan ng respeto sa lahat ng panig habang hinihintay ang anumang kumpirmasyon. Hanggang sa ngayon, nananatiling speculation pa lamang ang lahat at umaasa ang mga taga-subaybay na malilinawan ang isyu sa mga susunod na araw.
Ano mo to?
<chuckles>
Linya mo to? Ano to, Romel? Hmm.
Naku, eto na nga, maugong na maugong na talaga. Ito hindi na harap hindi na patagilid, ah, harapan na, na na sinasabi na wala na talaga, hindi na magbabalik.
Tatlong linggo na, ikaapat na linggo na ngayon, na hindi na po napapanood sina M C at Lassy sa Showtime.
Yes, wala na.
At ayon po sa aming mga sources, hindi na talaga babalik pa. Hindi na talaga. Hinding hindi na sila babalik pa.
So, ano pa?
Siguro, siguro naman, may karapatan naman sila na wag nang bumalik, di ba?
Oo, isang malaking aral na para sa kanila at saka Diyos ko, para maramdaman naman nila ang pagiging, alam mo yung artista na walang pinakikibagayan, alam mo yung malaya sila.
Hmm. Saka Romel naman, yung dignidad mo, yung imahe mo.
Yun.
Una, self-love muna. Mahalin mo naman muna. Hindi ka naman papayag na basta-basta ka na lang sipa-sipain. Hindi pwede yun habang buhay ka na lang bang ganon. Kaya hindi na sila babalik pa.
Totoo.
Sabi ni Juris, Doctor Channel, ay dapat lang. M C and Lassy owe it to themselves to have some pride in what they do. Tama ito. Yung friendship nila kay Vice, parang basag na vase. Kahit idikit mo pa, may lamat na. Mas okay na sila kung saan sila mas free, mas appreciated, at mas payapa ang kanilang loob.
Hmm.
Suporta pa rin ako sa kanila kahit saan man sila mapunta. Tama na yung mga taon na pinapahiya lang sila ni Vice.
Mm.
Panahon na para piliin nila ang respeto sa sarili. twenty-one years ito eh. No, yung friendship na ito. twenty-one years, di ba?
Totoo. Yung twenty-one years kang nakikibagay sa araw-araw na pagpasok mo sa trabaho, 'pag nakikita mo siya lagi mo ipini-please, napakahirap nun, 'di ba?
Mm. Oo, totoo, totoo. Dapat, dapat. At saka ano, ah, sabi ni Tita Julie Paras, Ate Teng, anong sabi niya? Teka lang sandali, ah. Nako, si Nick Masangkay meron din text.
<chuckles>
Sandali lang, hinahanap ko lang kay Tita Ju-, Julie Paras. Ate Teng, napanood ko kay Julius Babao ang house tour ng bahay ni Lassy. Napakabongga. Parang hotel ang disenyo. Galing sa pawis at pagsisikap niya. Sobrang humanga ako sa kanya, lalo sa pagmamahal sa nanay at mga kapatid niya.
Hmm.
Tama yan, pare-pareho sila kahit naman si M C. Ah, si M C galing sa isang maayos at kayang pamilya.
Maayos.
Pero nagsikap pa rin, di ba?
Mm.
Para magkaroon.
Para sa kanyang o korek.
Oo, tama yon. Mabuti rin naman po, may prinsipyo at dignidad sina M C at Lassy. It's not worth na batok-batukan ka at pinapahiya ka. Self-respect first. God will provide naman, sabi ni Dan Clavesillas.
Mm.
Tama, di ba? Tama lang. Mm-mm. Hindi na talaga, Nay, sabi ni Boy Sikaragay. Imagine, three weeks nang wala sila appear sa Showtime. Mas okay na yon kesa naman para silang tao-tauhan, sinasabunutan, hinuhubaran on air. Anong pagkakaibigan yun? O, ang dami nakakapansin talaga, no?
Ayan na.
Mm-mm.
Oo, kasi unang-una talaga na 'di ba yan yung mga napansin nung una yung sinasabunutan talaga ng yung malalang sabunot, alam mo yun, yung para lang tumawa ang lahat, 'di ba?
Ah.
Yoon, nakakaloka yun.
Alam mo, gusto ko naman makagraduate na si Lassy at si M C sa ganon. Nung makilala ko sila, di ba, ganon din naman yung papel ni Lassy, lalo na pinag, uh, pinag-aano siya ng isang namayapa na komedyante, pinagpo-push up ng tatlumput, tatlumput lima, tapos binabatok-batukan.
Mm. Gano'n. Mm, pu-push up.
It's about time, di ba?
Hmm, oh.
May talento naman na pwedeng ipamuhunan. Yun naman yun. Sabi ni Ne-, Tita Nene Olanda, hindi ba, hindi bale, M C at Lassy, malay natin, may magbukas ng bagong pintuan para sa inyo. May mga talento kayo. Tama naman, Tita Nene. Excuse me po.
Mm.
<clears throat> Naku, excuse me po.
<chuckles>
Mm-mm. Ayan. At sabi ni Lulu Malig, aba, masipag si Lulu, tulog yung alaga. <laughs> Sigurado yan.
<laughs> Yan ang siesta time mo.
Oo.
O, si Iram Lia kaya.
<laughs>
Kahit naman po siguro wala sila sa Showtime, marami pong kukuha sa kanila kasi po mabubuting tao sila. Napanood ko rin po ang kay Julius, pinasalamatan niya si Vice.
Mm.
Okay. At sabi ni Boycie, at saka may business po silang Beks Battalion and vlog, kaya maski wala sila sa Showtime, may in- income pa naman silang dalawa. Yes, tama yan. Ito kaya ay galing kay Wating-Wating. Teka lang ha, titingnan ko.
Ayan na, ayan.
Ay, kanya nga. Titingnan, papasadahan ko lang muna ha.
<chuckles>
At baka mamaya ano ito eh.
<laughs>
Okay. Oh my goodness me. May friendship over pa na ba? M C and Lassy, it's okay to walk out of someone's life if you don't like you belong in it anymore. Bigyan ng leksyon yang si Kabayo. Sabi niya.
Ay.
<laughs> Wating-wating ng London, mainit ang ulo.
<laughs> Iyan si Wating-wating, oo.
Diretso. Sabi ni Chin Bautista Silverio, nasa Singapore pa siguro sila.
Oo.
Three weeks sila dun eh. Naayos yung condo ng anak nila.
Wow.
Nay, deserve ni na M C at Lassy na bumitiw sa Showtime at kay Vice. They are talented and they will surely make it without you know who. Ayan.
Ayan na.
Chin, thank you. Mag-ingat kayo ni John dyan sa Singapore. At sabi ni, ni ano kanina, sabi ni uh, Dims, nako, hintayin natin na yan twenty twenty-eight, tatakbo na naman yang si Manny Pacquiao.
<laughs>
<laughs> Oo nga naman, di ba? Hintayin natin. Eto pa, kasabay ng pag-upgrade ng kabuhayan nitong si Kabayo ay nag-upgrade din ang ugali.
<laughs>
Sumobra ang yabang nitong visceral na to, sabi ni Eddie Letada. At uh, sabi ni Nick Masangkay, ano to, si Bob Arum ang may kasalanan kaya tumakbo si Manny sa pagka-presidente na. Binuyo niya kasi si Manny eh, magiging great president daw kasi siya ng Pilipinas. Oo, yung kanyang ano, yung, oo, totoo, si Bob Arum nga, oo, totoo siyang nag, nagtulak kay M P. Okay? Mm-hmm.
Alam mo na nakakaalarma lang ito si M C at saka si Lassy kasi kung ito ay umalis na talaga ng dire-diretso, makatakot sila kasi magdo-domino effect 'yan. 'Pag nag-domino yes.
At marami, marami na, marami nang sumusunod. At may balita ako, may mamumuhunan para sa kanila.
Ayan na. Ayan na.
Magtatayo ng isang comedy bar na silang mga, mga umaklas ang magkakasama.
Ay.
Yun ang balita ko, ha.
Naku, ayan na sinasabi ko, eh, ayan na nga ba.
Okay. Mm-hmm. Ay nako, sabi ni Obet Sapin, mabalik lang po kay Pacman. Marumi po talaga ang politika at kitang-kita po yon kay Manny Pacquiao. Dati po eh anti-Marcos siya.
Hmm.
Tapos nung tumakbo siya uli, eh nasa kampo na siya <laughs> ni P B B M. Wala po talaga tayong maaasahan sa mga politiko ngayon. Puro pansariling interes ang pinangangalagaan. No to corruption, no to impunity, no to political dynasty. Lahat yan Ah, lahat yan, alam nating lahat na salot ayon sa mga pag-aaral noon pa man. Totoo yan, Obet Sapin. At sabi ni Marichu Formacion Espiritu, tama lang naman po na hindi na sila bumalik pa sa Showtime.
Mm.
May mga darating na opportunity sa kanila na hindi kailangan tapak-tapakan ng kanilang pagkatao. Le- self-respect is the key.
Mm.
Mamaya ko na po babasahin ang iba pa. Ah. Naku, si Miss Nance, habol ko lang to. Bravo, M C and Lassy. Magagaling kayo. Kaya nyo magpatawa ng mga tao nang hindi kailangang i-please ang nag-iisa. Hello po, M V P. Baka naman para sa Bex. Baka naman para sa Beks Battalion. Wow, Miss Nags naman.
Ayan na.
Diyan.